Nanawagan ang Catholic Educational Association of the Philippines o CEAP sa gobyerno nga tabangan ang private school sa mga problema nila sama sa pag-ubos sa enrollees ug pagbalhin sa uban nilang magtutudlo ngadto sa public schools. Ani report ni John D. Esteban.
Usa sa mga private schools sa Davao City, ang Holy Cross of Davao College. Usa sa mga hagit ang pagmintinar o ang pag-improve sa ihap sa enrollees. Gumikan ang mga private schools nagsalig sa tuition aron magpadayon ang operasyon. Hinuon misaka ang ihap sa ilahang enrollees karong tuiga apan nagpabiling hagit kanila ang pagpatuman sa Republic Act 11984 o ang No Permit No Exam Provision Act.
Bawal, no? Unlike before, di ka talaga maka-exam kung walang permit. So what we are doing now, we accommodated all the students to take the final exam even without paying their tuition. But they need to pay their tuition before they can enroll.
Ang third year mass communication student kasi Aliyah sa naasoy nga tulunghaan, iskolar. Nakatabang matud pa kini aron makatungha siya sa private school taliwala sa kapito sa kinabuhi. Ilabi pa nga kulang daw ang kita sa iyang inahan nga nagadesign sa mga event ug sa amahan nga jeepney driver alang sa pagsustento sa iyahang pagtungha.
I work and also study. Despite all of like that, the economic pressure, naa gyapon ang pagpaningkamot po. The scholarship nga they provide, secure ko nga makahuman jud kog eskwela.
Usa sab sa ginakabalak-an sa tulungaan ang pagbalhin sa mga magtutudlo sa public schools kay mas dako ang suhulan ug mas daghan ang benepisyo. Ang uban mas gipiling magtudlo abroad.
We need help from the government in terms of training of our faculty and subsidy maybe for our students, more scholarships, because more scholarship will mean more students to enroll here.
Pipila lamang kini sa mga problema sa private education nga gipaabot sa Catholic Educational Association of the Philippines o CEAP. Gikabalak-an nila nga madugangan ang manira nga mga private schools ugaling dili kini matubag. Sa karon, anaa daw sa average 10 ka private school ang nagasirado kada tuig. Duna man daw ginahimo ang gobyerno apan limitado ug kuwang.
We have been lobbying for expansion of government assistance, not just to be limited to junior high school in terms of ASC and senior high school in terms of voucher, but also to cover grade 6 down the line until kinder. And not only that, our teachers should also be subsidized more. The quality of education is rather enhanced, and at the same time, they recognize our vital and paramount contribution in the aspect of education.
Government should see private education as really a partner in delivering quality education. So in that sense, I suppose government should support us.
There is a shortage of 150,000 classrooms per EDCOM report. And we have the capacity to absorb these students without governments having to build Infrastructure. There have been legislation that maybe is not necessary at this time, no, like the mandatory ROTC. Perhaps the resources for this can be channeled to improving quality of education.
Sa Davao Region, sumala sa DepEd 11, walay problema ang private schools. Apan, tuod, kinahanglan masuportahan ang private education. Gumikan, dako daw ang tabang niini sa pagtunol sa serbisyo sa edukasyon sa nasod. Sa rehiyon, anaa sa 300,000 students ang nagtungha sa private schools, samtang sobra 1 million sa public schools.
If this 300,000 will be added to the 1 million plus, so <laughs> dako kayo na siyang concern sa space, sa room, sa teachers, sa resources. Without them, you can just imagine how huge the problems we might be facing. Mao unta ni ilahang ipatawag in aid of legislation, dili tong mga bisag unsa na lang, no, nga wala gihapoy resulta.
Kauban si Jojo Solarte sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.